Kabanata seventeen forty-six. Maswerteng araw mo ngayon, bata. Nangako akong aayusin ko ang lahat mamaya, sabi ni Hansen at umalis, ang kanyang anyo ay puno ng walang katapusang galit at ayaw. Maraming mga panlabas na alagad ang nanood sa eksenang ito na may paghanga. Kahit na tumulong si Freddy, kayang-kaya pa ring iligtas ni Sebastian ang sitwasyon at kahit na tumanggap ng atake mula kay Hansen. Batay dito, inisip nila na hindi mapipigilan ang pag-angat ni Sebastian. Siyempre, basta't hindi siya pinigilan ni Hansen sa kanyang pagsibol. Salamat sa iyong tulong, Freddy. Pasasalamat ni Sebastian na may taos-pusong ekspresyon, ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat. Hindi ito malaking bagay. Huwag mo nang banggitin. Bukod dito, labag sa patakaran ang pag-atake niya sa iyo. Pagkatapos ng laban na ito ngayon, sa tingin ko magiging sikat ka sa komunidad ng Outer Sect ng Alpha Sect. Tumawa si Hansen at tiningnan si Sebastian ng may pag-iisip, ang kanyang mga mata ay may bahid ng paghanga. Hansen ay isang mapaghiganting tao. Mag-ingat ka na lang sa hinaharap, dagdag niya. Nang malapit na siyang umalis, pinigilan siya ni Sebastian. Freddy, may tanong ako. Ano bang klaseng lugar ang Nine Sphere Secret Realm? Ang mga mata ni Sebastian ay nag-aapoy sa matinding kuryosidad at pananabik. Dahil napakahalaga ng Nine Spheres kay Hansen, tiyak na mayroong kakaiba sa lugar na iyon. Gusto mo rin bang malaman? Tumawa si Freddy. Well, hindi mahalaga kung alam mo. Minsan bawat siglo, ang estado ng Lewington ay magkakaroon ng isang lihim na pagsubok sa realm, at ang Nine Sphere Secret Realm ang lugar kung saan nagtitipon ang lahat ng mga batang eksperto ng Lewington. Ang mga mabangis na hayop at halimaw ay matatagpuan sa bawat sulok ng siyam na spheres. Ang ilan ay napakalakas, habang ang ilan ay kayang magtago at umatake ng palihim. Mayroon ding maraming misteryosong relikya at hindi kilalang panganib at swerte. Ang mga maswerte ay maaari pang magbago at maging mga walang kapantay na mandirigma. Ang Nine Spheres ay isang pugad para sa malalakas na mandirigma, at ang Alpha Sect ay may siyam na pwesto lamang para pumasok, anim para sa mga regular na alagad, at tatlo para sa mga panlabas na alagad. Ang mga mata ni Sebastian ay kumikislap na parang mga bituin. Isa sa tatlong pwesto para sa mga panlabas na alagad ay magiging kanya. Bagaman aksidente lamang na napadpad siya dito, tiyak na may makukuha siya dahil nandito na siya, at maaaring maging magandang pagkakataon ang Nine Spheres para doon. Ang galing mo, Sebastian. Kahit hindi ka kasing lakas ni Lele, ang ganda pa rin. Puno ng paghanga ang mukha ni Sheena, at kumikislap ang kanyang mga mata.
Maaaring hindi pa ako kasing lakas niya ngayon, pero makakabawi rin ako balang araw. Puno ng kumpiyansa, naglalabas si Sebastian ng matatag at positibong enerhiya. Sebastian, mahuhuli mo na ba si Leyley? Kindat ng kindat si Sheena, may halong kalokohan ang kanyang mga mata habang ngumisi. Anong sinasabi mo? Tungkol sa lakas ang sinasabi ko. Pakiramdam na walang magawa, marahang tinapik ni Sebastian ang ulo ni Sheena. Lumapit siya sa kanya at bumulong, sa tingin ko, bagay na bagay kayo ni Leyley. Bakit hindi mo siya ligawan? Sa isang sandali, si Sebastian ay naubusan ng mga salita. Hindi maikakaila na kahanga-hanga si Leyley, at magsisinungaling siya kung sasabihin niyang wala siyang kahit kaunting interes sa kanya. Gayunpaman, kailangan niyang pigilan ang sarili dahil mayroon na siyang ilang mga babae, at hindi dapat maging masyadong sakam ang isang lalaki. Hinaplos ni Leyley ang ulo ni Sheena ng walang emosyon, hinawakan ang kanyang kamay at lumingon sa kanyang mga takong ng walang pag-aalinlangan, ang kanyang likod ay nagpapakita ng kanyang kawalang interes at misteryo. Sana dumating ang araw na iyon, sabi niya, na nagulat si Sebastian. Ang tinutukoy ba niya ay ang araw na nalampasan niya siya sa lakas o ang araw na nakuha niya ang kanyang puso? Galingan mo, Sebastian. Sabi ni Sheena. Habang lahat ay nanonood ng may paghanga, umalis si Sebastian sa entablado kasama sina Leyley at Sheena. Gayunpaman, ang insidenteng ito ay katulad ng isang bomba na lumikha ng kaguluhan sa bilog ng panlabas na sekta. Ang pagpatay ni Sebastian kay Conroy at ang laban nila ni Hansen ay natural na naging paksa ng chismis para sa mga cultivator sa kanilang libreng oras. Lalong lumaki ang imahe ni Sebastian dahil ang ganitong kalakas na alagad ay napakabihira sa mga panlabas na sekta. Bukod pa rito, may kasama pang napakagandang babae si Sebastian, at mas naging mausisa ang mga tao tungkol sa kanya dahil dito. Kabanata seventeen forty-seven. Pagbalik sa kanyang tirahan, nagsimula si Sebastian na mag-ensayo sa pamamagitan ng pag-aalaga ng mga immortal na bato. Hindi tulad ng espiritual na enerhiya, ang immortal na bato ay naglalaman ng celestial na enerhiya. Bagaman hindi ito marami, mas mataas ang kalidad ng celestial energy kaysa sa spiritual energy at napakaganda ng epekto nito sa pagpapataas ng pagsasanay. Matapos mag-refine ng daan-daang libong immortal stones, nagkaroon ng malaking pag-unlad ang kanyang batas ng lakas, at nagkaroon din siya ng breakthrough sa kanyang pagsasanay umabot sa apat na bituin sa Transformative Deity Realm. Ang mga labi ni Sebastian ay bahagyang ngumiti. Ang mga epekto ng Immortal Stones ay lampas sa kanyang imahinasyon. Mukhang kailangan niyang mag-isip ng mga paraan para makakuha pa ng marami sa mga ito. Napakabilis, naisip niya ang isang paraan para kumita ng pera pagpino ng mga table task.
Ang mga pill ay laging mabenta kahit saan, at ang kanyang kasanayan sa alchemy sa Celestial Region ay itinuturing na antas ng Grandmaster. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng kasanayan sa alchemy lamang ay hindi sapat dahil kailangan niyang magbenta ng kanyang produkto. Agad na may pumasok sa isip niya si Freddy. Pagkatapos niyang makapagdesisyon, diretsyong pumunta siya sa tirahan ni Freddy at sinabi ng direkta nang makita niya si Freddy, "May pabor akong hihilingin sa iyo, Freddy." Freddy ay sumulyap sa kanya ng may pag-usisa at tinanong, "Anong nangyari, Sebastian?" Lumapit si Sebastian at sinabi sa mahinang boses, "Freddy, narinig ko na may pamilihan sa plaza ng lungsod. Alam mo ba ito?" Noong una, nagulat si Freddy, pagkatapos ay nagmukhang nag-aalangan at sumagot din sa mahinang boses. "Sinasabi mo ba ang black market sa lungsod? Medyo delikado ang lugar na iyon." Tumango si Sebastian at sinabi, "Oo, yon ang ibig kong sabihin. Naghahanap ako ng paraan para kumita." Nagkunot noo si Freddy, pero pagkatapos ng sandaling pag-aalinlangan, sinabi niya, "Ayos lang, okay lang na sabihin ko sa'yo. Ang pamilihan ng lungsod ay nagaganap tuwing buwan. Lahat ay may suot na maskara doon, kaya walang nakakakilala sa isa't isa. May iba't ibang bagay doon basta't mayroon kang sapat na Immortal Stones, makakabili ka ng kahit ano. Pero mag-ingat ka na huwag makapahamak." Nagpasalamat si Sebastian, "Salamat sa impormasyon, Freddy, babalik na ako para maghanda." Hindi nag-aksaya ng oras si Sebastian sa pagre-refine ng mga pill sa kanyang kwarto. Sa pagkakataong ito, nais niyang mag-refine ng isang mahalagang pill na tinatawag na Golden Pill, na espesyal na inihanda para sa mga eksperto sa Holy Lord Realm. Mahigpit ang pagsubok na makalusot mula sa Holy Lord Realm patungo sa Transformative Deity Realm. Bawat hakbang pasulong ay mahirap at nangangailangan ng malaking halaga ng enerhiya at oras upang masigasig na magpalago. Nakasalampas sa harap ng palayok ng alchemy, mariing pinaikit ni Sebastian ang kanyang mga mata. Ang kanyang noo ay puno ng pawis, at ang kanyang mga kamay ay patuloy na nagpapalit ng mga spell upang kontrolin ang mga apoy sa loob ng palayok. Sa ilalim ng kanyang kontrol, ang mga apoy ay sumayaw tulad ng isang masiglang pixie, pinapalibutan ang mga mahalagang halamang gamot sa palayok sa tamang mga hakbang. Lubos na nakatuon, hindi siya naglakas loob na magpabeya. Sa kritikal na punto, maingat niyang inadjust ang temperatura at tindi ng mga apoy, nag-aalala na ang pinakamaliit na pagkakamali ay makakaapekto sa kalidad ng mga pill.
Sa wakas, isang matinding amoy ng mga tableta ang pumuno sa hangin, at mga buo, bilog na tableta na may kakaibang kislap ang nabuo sa palayok. Tatlong araw ang lumipas, at handa na si Sebastian para sa palengke kasama ang kanyang golden pills. Nang malaman nina Lele at Sheena ito, gusto rin nilang sumama. Walang magawa, pumayag si Sebastian. Si Freddy ay naghihintay sa kanila sa napagkasunduang lugar bago sila dumating. Pagkakita sa kanila, dinala niya sila patungo sa palengke. Sa daan, muli niyang pinaalala sa kanila ang mga patakaran at mga bagay na dapat bantayan. Hindi sila nagtagal upang makarating sa pasukan ng palengke. Puno ang lugar, at lahat ay nakasuot ng maskara. Ang atmosfera ay misteryoso ngunit kapanapanabik. Sinundan ni Sebastian at ng iba pa si Freddy papasok sa pamilihan, at namangha sila sa tanawin sa kanilang harapan. Iba't ibang bihira at kakaibang mga bagay ang nasa mga pwesto. May mga mahalagang artepakto na kumikislap ng malamig na liwanag, sinaunang mga manual ng mahiwagang mga teknik, at iba't ibang bihirang halamang espiritual na may kakaibang mga hugis. Gawin nating lugar natin ito. Mataas ang halaga sa lugar ng medisina. Sa tingin ko, aabot ito ng hindi bababa sa ilang daang mababang antas na walang kamatayang bato, sabi ni Freddy ng tahimik, nakakunot ang noo habang hindi namamalayang pinapahid ang kanyang mga kamay. Walang pag-aalinlangan, sinabi ni Sebastian, hindi, dapat tayo kung saan maraming tao sa lugar ng medisina. Doon lang tayo magkakaroon ng mas maraming mamimili. Mukhang kalmado siya, hindi siya mukhang nagmamalasakit sa ilang daang mababang uri ng immortal na bato. Sa kabilang banda, may sakit na ekspresyon si Freddy, at kumikilos ang mga gilid ng kanyang mga labi. Ilang mababang antas na immortal na bato ang hinihingi mo para sa mga pilmo? Nagmamadali niyang tanong, may pag-aalala sa kanyang mga mata. Anim na pong siguro. Natatakot akong hindi kayang bayaran ng mga tao kung masyadong mahal, sagot ni Sebastian sa matatag at kalmadong tono. Anim na pong ay hindi masyadong mahal. Ang mga regular na tableta ay binibenta sa ganitong presyo. Kung maganda ang kalidad ng iyo, madali mo itong maibebenta ng dalawandaan dahil ang mga bumibili ng mga tableta ay mayayaman, paliwanag ni Freddy, habang naggesto siya habang nagsasalita. Kabanata seventeen forty-eight. Sinasabi ko anim na pong mid-grade Immortal Stones, tinuwid ni Sebastian, na wala pa ring gaanong emosyon sa kanyang mukha. Ano? Anim na pong mid-grade Immortal Stones. Nang marinig iyon, lumaki ang mga mata ni Freddy at tumalon siya na parang pusa na natapakan ang buntot, nakabuka ang panga. Walang tanong dyan. Ang isang piraso ng mid-grade Immortal Stone ay katumbas ng isandaang low-grade Immortal Stones.
Ibig sabihin, ang animnapung mid-grade Immortal Stones ay katumbas ng anim na libong low-grade Immortal Stones. Isa itong pill na makakatulong sa mga cultivator na makalagpas. Sa tingin mo ba, hindi ito sulit sa halaga? Tanong ni Sebastian, na may ngiti. Si Freddy ay labis na nagulat na halos bumigay ang kanyang mga tuhod. Sa nanginginig na daliri, itinuturo niya si Sebastian at nauutol na sinabi, isang pill na makakatulong sa mga breakthrough. Wala pa akong narinig o nakita na ganito dati. Sino mang may ganitong tableta ay itatago ito ng mabuti sa halip na ibenta. Ito ay laban sa katwiran, at hindi ko ito mapaniwalaan. Tumawa ng bahagya si Sebastian. Inaasahan na niya ang kanyang reaksyon at dahan-dahan niyang sinagot. Bagaman mayroon akong kakayahang gumawa ng mga pildores na ito, mahirap ang proseso. Bukod dito, ang aking pagsasanay ay nangangailangan ng maingat na pagpaplano at hindi pagkuha ng mga daang madali. Gayunpaman, nahihirapan pa rin akong maniwala. Nilinggan ni Freddy ang kanyang ulo, puno ng pagdududa ang kanyang mukha. Sigurado akong may ganitong epekto ang mga gamot ni Sebastian, sabi ni Sheena ng may tiwala, puno ng kumpiyansa. Samantala, hindi nagsalita si Lele, nakatayo sa likod ni Sebastian ng tahimik, ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng suporta para kay Sebastian. Pagkatapos, iinuman mo ang isang tableta, at hahanapan ko ng dalawa pang tao. Kayo tatlo ay sabay-sabay na iinuman ang mga table task at magkakaroon ng breakthrough sa lugar. Iyon ang magpapatunay sa pagiging tunay ng mga table task. Matatag ang tingin ni Sebastian, at puno siya ng kumpiyansa. Ang mga mata ni Freddy na lumaki ay puno ng pagdududa. Namimigay ka ba ng animnapung mid-grade Immortal Stones ng libre? Kung hindi ito gumana, sino ang gagastos ng perang ito? Tanong ni Sebastian sa halip, na may malabong ngiti. May punto ka. Pero kahit isang tao tulad ko ay may net worth na kaunti lang higit sa isang libong mababang uri na immortal na bato. May ilan pang mas mababa pa sa akin. Wala namang masyadong tao na gagastos ng ganitong halaga ng pera. Tumigil na si Freddy sa pag-aalala tungkol sa mga epekto ng pill, pero sa pag-iisip sa presyo, malalim ang kanyang pagkunot ng noo. Freddy, masyado kang nag-aalala, sabi ni Sheena, nakakunot ang noo. Si Freddy ay nahulog na tumawa ng awkwardly. Itinuturing siyang mediocre sa buong panlabas na sekta ng Alpha Sect, at marami pang iba ang mas malala ang kalagayan kaysa sa kanya.
Sa limitadong talento para sa pagsasaka, karaniwan ay mayroon lamang silang anim na raang mababang uri ng immortal na bato kung umaasa lamang sila sa kapakanan sa loob ng dalawampung taon. Sa pagpasok sa bundok mo upang manghuli ng mga halimaw, maaari silang makakuha ng mga kristal mula sa mga halimaw kung sila'y swertehin at kumita. Hindi magiging problema na lumampas sa isang libo sa mga ari-arian, pero kung mabaigo sila, mawawalan sila ng buhay. Laging may merkado para sa mga dekalidad na bagay. Bukod dito, hindi mo ba sinabi na may mga tao mula sa panlabas at panloob na sekta? Kung walang bibili mula sa panlabas na sekta, mayroon pa ring ilang mayayamang tao mula sa panloob na sekta, itinuro ni Sebastian. Sa isang golden pill na makakatulong sa iyo na makalagpas mula mid-stage patungong late-stage Holy Lord Realm, ang pag-akyat sa inner sect ay hindi na lang isang pangarap. Kung hindi ito gumana, ibabalik namin sa iyo ang doble sa mga batong immortal. Wala nang hadlang na hindi kayang gawin ng isang golden pill. Kung mayroon man, ang kailangan mo lang ay dalawang golden pill. Ngayon ay naghahanap kami ng dalawang boluntaryo upang makagawa ng isang breakthrough sa lugar. Ang lakas ay tatalon ng walang hadlang. Isang golden pill lang, at walang plateau. Limitado sa isang pill bawat tao, ang isang pill ay nagkakahalaga ng animnapung mid-grade immortal stones. Unang dumating, unang serbisyong. Ipinromote ni Freddy, kasunod ng mga pahayag ni Sebastian. Hindi nagtagal, mahigit sa isang dosenang tao ang nagtipon-tipo. Napakaganda ba ng iyong golden pill na makakatulong ito para makalusot mula mid-stage patungong late-stage Holy Lord Realm? Hindi ko ito pinaniniwalaan. Imposible na may ganitong mahiwagang tableta. Oo, wala pa akong narinig na sino mang may kakayahang mag-refine ng ganitong mga table task. Hindi ito kapanipaniwala. Maraming tao ang nagtipon-tipon at nagduda sa produkto ni Sebastian, pinagtatawanan siya. Sino ang gustong subukan? Subukan natin kung gumagana o hindi. Hindi ko kayang magpanggap ng tagumpay. Gayunpaman, nananatiling nakangiti si Sebastian, pinagmamasdan ang mga tao sa paligid. Magbibigay ka ba ng sample? Iyan ay animnapung mid-grade immortal stones. Para ka na ring magnanakaw. Kabanata seventeen forty-nine. Kahit na makakatulong ito para makalusot, tanging ang mayayaman lang ang makakaya nito. Ang animnapung mid-grade immortal stones ay hindi namin kayang bilhin. Sa tingin ko, iilan lang ang mga tao mula sa outer sect ang makakaya nito, bulong ng isa na may malungkot na mukha, na tila nakikita na ang kanyang hinaharap na walang pag-asa na makalusot.
Shish, kayong mga pulubing walang pera. Hayaan niyong subukan ko. Kung gumana, bibili rin ako para sa aking babae, isang magaspang na tinig ang umabot, at isang matipunong lalaki ang lumabas mula sa karamihan. Siya si Peter Wallstone. Walang takot sa kanyang mukha, at ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. May mga tao na nagduda sa mataas na presyo na hinihingi ni Sebastian para sa kanyang golden pills, habang may mga tao namang nagduda sa mga epekto na kanyang ipinahayag. Bigla na lang sumiklab ang iba't ibang diskusyon. Napakamirakulo ba ng pill na iyon? Sa ringgan ko nagsisinungaling Sebo, wala namang ganong kamangha-manghang bagay sa mundong ito. Anim na pung mid-grade immortal stones ay malaking halaga. Malaking kawalan ito kung hindi gagana. Sa tingin ko, ito ay isang scam. Walang gamot sa mundong ito na makakatulong para makalusot ng ganon kadali. Gayunpaman, ang kanilang mga pagdududa ay hindi gaanong mahalaga kay Sebastian. Kapag may sumubok ng golden pill sa hinaharap at nagtagumpay, lahat ng mga boses ng pagdududa ay mawawala. Ako si Peter Wallstone at ilang taon na akong nasa mid-stage Holy Lord Realm Plateau nang walang anumang progreso. Gusto kong malaman kung gaano kahanga ang pill na ito at kung makakatulong ba ito sa akin na makaalpas sa plateau na ito. Kung gagana, babayaran kita ng anim na pung mid-grade Immortal Stones. Ang boses ni Peter ay malalim, at hindi siya nakasuot ng maskara. Bagaman mayroon siyang tapat na anyo, ang tingin sa kanyang mga mata ay matalim. Kilala ko ang lalaking ito. Siya si Peter Wallstone, pampitumpu sa Outer Sector isandaan. Ang pangalan na ito ay bagay sa kanyang mukha. Mukha siyang makapangyarihang tao. May isa pang lalaki na tumawa. Interesting ito. Medyo malakas si Peter, at ang ilang late-stage Holy Lord Masters ay hindi pa rin siya matalo. Kung maging biktima siya ng pill na ito sa pagkakataong ito, magkakaroon tayo ng isang kawili-wiling sitwasyon na mapapanood. May magandang balita tayo ngayon. Kung talagang may ganitong kamangha-manghang pill, mababaliw ang buong outer sect, at mag-aalala ang main sect. Habang nagpapatuloy ang mga talakayan, parami ng parami ang mga tao na nagtipon-tipon sa booth ni Sebastian hanggang sa ito'y mapuno. Pagkatapos ng lahat, marami ang gustong manood ng kasiyahan at gustong malaman ang katotohanan. Magaling, Peter, George, at Freddy, bawat isa sa inyo ay kukuha ng golden pill, maupo, at lunukan ito. Sa loob ng hindi lalampas sa labinlimang minuto, gagana ang pill sa loob ng inyong katawan, at hindi magiging isyu ang paglusot, sabi ni Sebastian ng may kumpiyansa, na mukhang kalmado. Bagaman lahat ay nakita itong mahiwaga, marami pa rin ang nagduda dahil mahirap itong paniwalaan kung talagang umiiral ang ganitong pill, tiyak na magkakaroon ito ng kaguluhan kapag lumabas na ito sa merkado.
Kung lahat silang tatlo ay nagtagumpay sa kanilang breakthrough, iyon ang magiging sandali na lahat ay makakita ng isang himala. Handa na ba kayo? Itinapat ni Sebastian ang kanyang tingin sa tatlo sa kanila. Sa isang galaw ng kanyang daliri, inihagis niya ang mga table task sa kanila. Tumingin sila kay Sebastian, lalo na si Freddy. Bagaman may mga pagdududa siya sa kanyang puso, dala pa rin niya ang pag-asa, umaasa na makakatulong ang pill na ito na maibalik ang dati. Hawak na hawak niya ang gintong biyaya sa kanyang nanginginig na palad. Ang kanyang mga mata ay seryoso, at ang kanyang puso ay kumakalabog sa kanyang dibdib. Ganoon din kay Peter. Sa kabila ng pagiging ikapitumpo sa top one hundred, hindi siya nakapagpatuloy sa pag-unlad ng lakas sa loob ng maraming taon, at ang plateau ay isang bundok na hindi niya malampasan. Kung makakatulong ang pill mula kay Sebastian para makapagtagumpay siya, ito ay magiging isang malaking swerte. Walang paraan na makakapagpigil siya sa kanyang sarili. Nagbebenta ba ng pekeng pills itong taong ito? Parang hindi ko siya mapagkakatiwalaan. Kung ganito kadali makakatulong ang pill na ito para makalusot, magiging napakadali na lang ng cultivation sa hinaharap. Sino mang may pera ay madaling makararating sa late stage Holy Lord Realm. Hindi ito kapani-paniwala. Hindi dahil wala nito noon ay wala na rin nito ngayon. Ang animnapung mid-grade Immortal Stones is a big amount. Dahil may lakas siya ng loob na itakda ang presyong ito, tiyak na kumpiyansa siya rito. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sunod. Kung hindi gumana ang gamot, walang bibili nito. Tama ka. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Sa tingin ko, higit sa kalahati ng mga tao dito ay naghihintay na makita siyang magmukhang tanga. Grabe na lang kung ang kanyang pill ay may milagrosong epekto na makakatulong sa isang tao na makalagpas. Ang mga tao sa paligid ay nagbigay ng kani-kanilang mga komento sa talakayan, pinapanatili ang kanilang mga mata sa tatlong lalaki at tinatansya kung makakatulong ba ang pill na ito sa kanilang pag-unlad. Kabanata seventeen fifty. Pinanood ni Sebastian si Peter at ang iba pa habang nilulunok nila ang tableta at ngumiti ng may kumpiyansa. Alam niyang malapit nang mangyari ang kapanapanabik na sandali, at ito ang sorpresa na inihanda niya para sa buong Alpha Sect. Ang tatlong lalaking kumuha ng golden pill ay umupo na nakaluhod sa sahig at sinimulang i-absorb ang pill. Tulad ng inaasahan, sa loob ng wala pang labinlimang minuto, nagkaroon sila ng malaking pagbabago. Malungkot na mga ekspresyon ang nakabuntot sa kanilang mga mukha, at tatlong malalakas na enerhiya ang lumabas mula sa kanilang mga katawan. Ang nakakatakot na epekto ng pill ay nakatulong sa kanila na umangat. Si Freddy ang unang nagising. Ang kanyang orihinal na mapurol na mga mata ay ngayon kumikislap ng matalim. Nang tumingin siya kay Sebastian, ito ay naging kasiyahan at pasasalamat.
Kung hindi dahil kay Sebastian, wala siyang ideya kung gaano katagal siyang maghihirap sa maagang yugto ng Holy Lord Realm. Dahil kay Sebastian, nagkaroon siya ng pagkakataong makalagpas at ngayon ay nasa mid-stage Holy Lord Master na siya. Tumingin si Sebastian sa kanya ng may kasiyahan. Marami ang hindi makapaniwala sa matagumpay na tagumpay ni Freddy, at ang ilan ay mukhang naiinggit pa. Pagkatapos ng lahat, ang pill na ito, na nagkakahalaga ng anim na libong mababang uri na immortal na bato, ay libre. Sobrang sulit magkaroon ng isang libreng pill. Sebastian. Ang pasasalamat sa mga mata ni Freddy ay naging luha. Sa lahat ng mga taong ito, siya ay pinahiya, nahihirapan sa pie. Nakamababang antas ng panlabas na sekta ng Alpha Sect na walang sino man ang nagmamalasakit sa kanya. Maraming tao sa maagang yugto ng Holy Lord Realm, at mga apatnapung libong tao ang nasa gitnang yugto ng parehong realm. Ang natitirang mga tao ay nasa huling yugto ng Holy Lord Realm, at may mga mas mahihina at mas malalakas sa kanila. Ang ilang tao sa mid-stage ay maaaring hindi mas mahina kaysa sa mga nasa late stage. Wala kang kailangang sabihin. Karapat-dapat ka dito. Kahit wala ako, makakamit mo rin ito balang araw. Bilang tugon, nagbigay si Freddy ng matibay na tango kay Sebastian. Ang pagiging bukas ng isip at pagiging mapagbigay ni Sebastian ay ganap na nakumbinsi siya. Sa mga sandaling iyon, lahat ay nagulat. Karamihan sa mga taong may pagdududa ay ngayoy nakatitig sa gulat. Grabe, totoo nga. Ang pill na ito ay milagroso. Ang hindi kapanipaniwala na talagang nakagawa sila ng malaking hakbang. Saan ba galing si Sebastian? Sabi ko na mayroong dapat na laman itong tabletang ito. Buti na lang nandito ako para masaksihan ito. Kung hindi, mamimiss ko ang isang mahimalang eksena. Sa puntong ito, nagising na rin ang pangalawang lalaki, si George Spears. Ang kanyang pagsasanay ay umabot na sa huling yugto ng Holy Lord Realm. Lumingon siya kay Sebastian na may gulat dahil ang mga epekto ng pill ay talagang nakakabighani. Sa mahabang panahon, naipit siya sa mid-stage Holy Lord Realm. Bagaman hindi siya kasing lakas ni Peter, nakalusot siya sa late-stage Holy Lord Realm sa isang galaw at ngayon ay isang tunay na master na. Walang salitang makakapagsalaysay ng kasiyahan sa kanyang puso. Pumatak ang mga luha ng kasiyahan sa mga mata nina George at Freddy. Madalas sabihin ng mga tao na hindi umiiyak ang mga lalaki, maliban na lang kung iyon na ang sandali ng kanilang tagumpay. Para sa ngalan ng isang tagumpay, patuloy silang nagsisikap at lumalaban.
Napakaganda ng pakiramdam na malampasan ang plateau dahil ang mga hinanakit na pinigilan sa kanilang mga puso sa loob ng dekada ay sa wakas ay nakatanggap ng kanilang catharsis. Ang galing nito. Talagang nai-inlove na ako ngayon. Pareho silang lumakas, at nangyari ito sa napakabilis na panahon ang kahanga-hanga. Tingnan mo, nagigising na si Peter. Umabot na siya sa huling yugto ng Holy Lord Realm. Diyos ko, sigurado akong makakapasok siya sa unang dalawampu ng top one hundred. Hindi ka makakasiguro, pero totoo na ang isang karaniwang tao ay hindi maihahambing kay Peter ngayon na ang kanyang lakas ay nagkaroon ng malaking pagtalon. Noong siya ay nasa ikapitumpung pwesto sa top one hundred, ang kanyang lakas ay nasa mid-stage Pinnacle Holy Lord Realm. Biglang bumukas ang mga mata ni Peter. Tumayo siya at tumitig kay Sebastian, pagkatapos ay yumuko siya ng mababa sa kanya. Ang lahat ay nanood ng may pagkabigla. Pagkatapos, nagkaroon ng sigawan sa paligid nila. Hindi nila inaasahan na ang isang napakamataas na tao at malakas na lalaki ay gagawa ng isang napakamapagpakumbabang kilos. Ang pill ni Sebastian ay milagroso. Sa tingin ko, magbabago ang sitwasyon sa Outer Sect dahil sa kanya. Oo. Nagtataka ako kung gaano kalaking gulo ang dulot ng mahiwagang Pildores na ito. Nabigla at walang masabi, lahat ay nakatitig kay Sebastian ng may paggalang at kuryosidad.